Guys, uh, isang mabilisang vlog, i-share ko lang sa inyo kasi may mga nagtatanong sa atin sa comment section about doon sa live birth pa rin ng kanilang mga anak. So after a month na naipanganak niyo po si baby, no, sasabihin po ng hospital sa inyo, bibigyan po pala nila kayo ng copy. Actually, yung copy na yun ng live birth na yun, wala pa po yung number. So after a month na naipanganak niyo po si baby, magkakaroon na po ng record o number si baby sa local civil register office. Pag nabigyan na po kayo ng copy ng hospital, after a month po na naipanganak si baby, magpunta na po kayo sa local civil register office para kuhain nyo po yung number. Ipalagay nyo po dito yan, yung number po ng anak po ninyo na na-register na po siya. And idiretso nyo na rin po, magpa-C T C na rin po kayo. Once na nalagyan na po nila ng number, ipa-C T C nyo na po yung kulay green copy ng live birth ng anak po ninyo. And after naman po na six to one year, magkakaroon na po si baby ng record sa P S A. Ito po, ganun tong kulay na po ha. Kulay yellow na po sa P S A. And sa local register office ay kulay green naman po ha. So kasi may mga nagtatanong pa rin po sa atin kung gaano nga ba katagal bago magkaroon ng record. Ulitin ko po, sa local civil register office, one month po meron na pong record si baby, no. Pwede na po kayo magpalagay ng number. Kasi yung, yung inisyu po o yung binigay po sa inyo ng hospital, hindi nyo rin po yan kasi magagamit pa dahil wala pa po siyang uh, number. So kung halimbawa pabinyagan nyo po si baby, tatanungin po sa inyo ng simbahan, uh, kailangan ikuhain nyo muna yung number kasi i-record po nila yan. So after a month na may panganak po si baby, magpunta na po kagad kayo sa mga munisipyo po ninyo para magpalagay po ng number doon sa live birth. And diretso nyo na po, kung magki-claim po kayo ng maternity benefit, ipadiretso nyo na magpa-C T, uh, magpa-C T C na po kayo, certified true copy. At yung, uh, yung resibo po, ah, yung resibo po na ibibigay po sa inyo, itago nyo po yun. Kasi kasama po yun sa picture. Pipicturean nyo po yun at tong live birth na kulay green, kasama nyo po yan na ipo-forward nyo po, ipapasa nyo po sa S S S. So ganun po ah. Tsaka dun sa, sa kulay orange naman po ng live birth ni baby, yun po ay na may record na po sa P S A. After one year na po, sigurado nyo one year na, wag na lang pong six months para sigurado po, para hindi po sayang yung pera po ninyo. Kasi minsan pag six months pa lang, nagkuha na kayo ng copy sa P S A, minsan wala pang record. So i-make sure nyo po na one year para siguradong meron po. So yun lamang guys, sinare ko lang po sa inyo dahil maraming comment po sa comment section natin. At kung bago pa lang po kayo sa aking YouTube channel at napadaan lang po kayo at nagustuhan nyo po itong aking mini vlog, uh, paki-subscribe na lang po and hit the notification bell para uh, pag meron po ulit akong bagong uh, in-upload na video ay ma-notify po kayo. So yun lamang guys, maraming salamat.